May nag-comment na subscriber natin, nagtatanong kung pwede daw bang pumunta sa opisina dahil meron siyang labor case. Well, doon sa mga kailangan ng tulong natin sa kanilang mga kaso, pwede kayo magsadya sa office, no? Normally, <clears throat> itong mga pinag-uusapan natin sa videos natin, these are just general pieces of information. No, hindi ito legal advice sa mga particular na kaso ninyo. Sinabi ko naman yan sa aking disclaimer, sa aking YouTube rules, nakalagay naman sa lahat ng mga videos natin. Kaya kung meron talaga kayong kaso na gusto na ninyo na magkaroon kayo ng advice specifically on that case, then you have to visit the office. Mag-appointment tayo, mag-usap tayo kung kinakailangan. I'm not offering my services, but I'm just trying to help you. If you need help, kasi kaming mga abogado, meron kaming obligasyon sa ating rules na magbigay tayo ng legal assistance kung kinakailangan. Siyempre, meron tayong parte na pro bono at meron tayong parte na kailangan natin ng acceptance, no? So, depende sa sitwasyon ng kaso mo. Now, doon sa mga interesadong pumunta, mag-reach out kayo. Marami na din sa mga videos ko sa Facebook page yung messenger account ng staff sa office. Saka yung office mismo that you can chat para mag-arrange kayo kung paano ang sistema, how can we meet, etc. But you know where my office is, nakapublish naman. Just let me know, okay? And I want to help you the best I can. No? All you have to do is find a way na magkaroon tayo ng pag-uusap. Because I cannot go to you wherever you are. Hindi ko alam kung anong lugar kayo, napakalayo. But you can always come to my office kapag nagkaroon ng proper arrangement. So, lalo ka na, mayroon kang existing labor case na, no? So, most likely, you need a lawyer to guide you on all things na mangyayari dun sa kaso mo. Now, doon naman sa may mga lawyers na, I suggest na wag na kayong pumunta kasi we don't want any conflicting opinion or advice, lalo na kapag may lawyer ka na. No? I can just give the general information, legal information, but I cannot comment specifically on your case kapag pending na yan at meron ng lawyer. So guys, <clears throat> Let me know kung kailangan ninyo ng further assistance on my end sa mga legal issues ninyo. With that, thank you very much for watching and I hope to see you in the next ones. God bless.